Ay, ala, ala. <laughs> Uy, tumatalon. <laughs> Tumatakas. Unang taba. Hello, Kaumami! Andito na naman tayo sa isang seafood buffet na sikat na sikat daw ngayon dito sa Pattaya. At inagahan nga po namin dahil napakarami daw tao dito. Ayan, for only three ninety-nine baht, only seafood, unlimited time. Tara, tignan natin. Ayan, wala pa pong masyadong tao pero yung nakita namin sa review, punong-puno dito, kaya inagahan talaga namin. Ito po yung magiging table natin. Meron tayong dalawang klase ng ihawan. Ito yung para sa seafood. Ito naman yung para sa mga meat. Dito po yung kanilang mga shell. Meron silang oyster. What do you call this na, Daddy? Ito yung shell na nakalimutan ko kung anong tawag. <laughs> Blood cockles. At itong hoi shell one na tinatawag nila. Hindi ang dami. Wow. Dito naman yung kanilang mga sauce. Merong spicy sauce. Ito yung green seafood sauce. And more chili. Meron din mga salad na nakaprepare na. Cake, panghimagas. Wow, napakaraming prutas. Ayan. Kukuha na po tayo ng hipon. Buhay na buhay, mga kaumami. At para medyo mategi muna sila bago ihawin, lalagay po natin sa yelo. Ayan. Ganyan po ang ginagawa nila sa mga live shrimp na iniihaw. Hindi ko alam kung sa atin din, pero dito ganyan po ang ginagawa. Yan o. Uy! Tumatalon. <laughs> Tumatakas. Ito naman yung mga crabs at itong mantis shrimp na gustong-gusto ng aking asawa. Frozen po ang ating mantis, pero ang lalaki. Ganyan po siya kalalaki, mga kaumami. Okay na yung ating mga pinalamig na hipon. Pwede na po silang ihawin. At meron din po sila mga frozen na mga uh, fish, squid, iba't ibang klase ng squid, pugita, ayan, ang daming klase ng squid. Hindi ako masyadong mahilig sa squid, sa mga ganitong ihaw-ihaw, mas gusto ko sa adobo. Pero ito, gusto ng aking asawa, kaya ikukuha natin siya. Dito naman yung mga crabs. Ayan, kumakawala na po. <laughs> Ihawin natin. Mm. Ay, ala, ala. <laughs> Tumatakas, daddy. Ito po yung langis na galing sa taba ng baboy. Papahiran muna natin yung plate para hindi magdikit-dikit yung ating mga iihawin. Ayan, baliktarin natin. Ang bango.
Ito na ang ating unang taba. Wow. Mm. Mm. Sarap ng sauce.
Wow.
Tikman natin ang kanilang oyster. Lagyan natin ng pik pao na tinatawag. Fried garlic. Mm. Ang fresh. Scallop.
ไหนจะเอาสกู๊ปอะไรบอกมา
Dito po ay hindi na tayo masyadong makapag-video dahil tagabalat na tayo ng mga hipon para sa mga bulilit. Ayan, mag-aalas sais na kaumami at medyo dumadami na ang tao. Tang look. <laughs> Yipเลย Wow, <laughs> may nahuli siya.